Heto nga, tinulungan ako ng aking anak maglaba. Hindi ko nga alam kung maayos ba yung pagkusot niya, pero okay na yun basta bumula. Anong oras na rin kasi ng mga time na to. Hindi naman masamang turuan ang bata sa gawaing bahay. Mas mainam pa ngang turuan habang maliit pa dahil madadala niya rin naman to sa kanyang paglaki. Natatawa pa nga ako dyan dahil biniro-biro siya ni tatay. Nagsabi nga siya na hugasan daw pati yung kanila. Pero eme lang yun. Ito ngang anak ko ay feel na feel pa pag naghuhugas ng plato. Hindi mo malaman kung naglalaba dahil sa sobrang tagal. <laughs> Natatawa ako sa mukha niya. Sinabi niya nga sa akin na wag daw i-post dahil nakakahiya daw yung mukha niya. At ito na nga, nabanlawan ko na rin sa wakas ang aking mga nilabahan at naubos na rin ang napakarami kong labahan. At sa wakas natapos na rin ang aking anak na maghugas ng plato. Pinag-igihan niya talaga ang kanyang paghuhugas dahil ayaw na ayaw niya na may nakadikit pang kanin sa plato or sa kutsara pa yan. Huwag kang mag-alala nak, bibigyan kita ng reward. <laughs> Natatawa talaga ako sa kanya, promise. At gumabi na rin sa wakas kahit naulan na, sige, back ride. <laughs> Bago nga kami umalis niya, nagkape muna kami ng mga bebe ko. At ito na nga, nakakuha agad kami ng pasahero kaya hinatid namin siya sa kanyang patutunguhan. <laughs> Meron nga rin kaming pasahero na hindi talaga namin nahatid sa tapat ng kanyang bahay dahil sa sobrang baha. Ang ingay ng manok guys, hanggang dito na lang nga. Bye-bye! <laughs>